Tapos na kami guys mag-lunch.
Guys, back to work na kami guys.
Back to work na.
12:45 na kasi.
Nakapag-tsaa na rin. Nakapag-lunch na.
Mabilis ang lunch lang guys.
Mabilisan lang, 30 minutes lang kami nag-lunch.
1, 2, 3, 4.
Alright guys, welcome back.
Hey.
Yeah, Jokan, mga attendees.
Day 2 guys.
Mikey, Ding Dong Dantes, Sir Ruel.
Hello!
Alright. Saan tayo pupunta ngayon? Time check, 12:30.
Pangalawang araw.
12:30 guys.
12:30 na.
Late na naman kami guys nakakain.
Late na.
Grabe.
Sobrang dami ng trabaho. Nahirapan kami.
Grabe talaga.
Kagaling ko lang sa target banding guys.
Alam namin Biyernes, eh relax na, hindi pa rin makapag-relax. Kaya ngayon guys, kain
Dapat
Isang parts pala yung nalagyan ko ng label.
na lang kami guys.
Tinawag niyo na ako guys.
ito na naman ang mga ano. Ano nga pangalan nito, Paps?
Paluto ba Santa Rosa?
Paluto, Santa Rosa. Yan, sa Vista Mall. Ano yan, Papi?
Ano yung may humba?
Oh, 99 lang oh. Fish meal.
Yes, sir. Pork meat chicken, humba.
Ay, chicken.
Pork meat.
Wow, sisig.
Mga black gulaman.
Gulaman.
Saan magbabayad?
Ah, may meal. Happy meal.
Ito, Papi, oh, solid oh. Oh.
189. Solid yan, sir. 149. Kung gusto nyo ng ano, may ano yan, may kasama dessert saka dalawa na rice yan, pag isang free rice.
Ito, 189.
Dalawang rice pa.
Yes, sir.
Ito siya ako.
Kung nadadamihan naman kayo dyan, sir, dito tayo sa 149.
Ito na lang sa akin.
149, pwede.
Ate.
Baguhin, baguhin yan.
Kanya fish and kalabasa. Sitaw kalabasa.
Fish saka kalabasa.
Ano yun sa'yo? Ano yun sa'yo?
Chicken humba, sitaw kalabasa.
Kala ko pwedeng mag-ano.
Kung ano yun sa kanya, yun din yun sa akin.
Okay.
Pwede tatlo.
Oh, tatlo.
Tatlo na, sir.
Oh.
Sige, isa kami.
Uy, may samalang oh. Samalang.
I-gcash ko na lang tapos Gcash mo lang sa akin sa'yo.
Oh, meron silang GCash. Oh, GCash ko na lang sa'yo.
Ano order mo? Ha?
May merienda ano oh.
Ito pala eh.
Laki ng ano.
Hindi pa, ngayon pa lang.
First time niyo lang po.
First timing.
Sa first time niyo po, nag-expect po ba kayo ng libreng ano?
Sabaw.
Libre lang, sir.
<laughs> Magkano inabot nung order mo?
149 lang guys.
149 lang. Vista Mall na yon.
Vista Mall na. Yung kanya 189.
Oh.
May turon.
Sa'yo?
May turon eh. 189.
Pag may turon, 189. Ano guys, kamusta yung order mo guys? Magkano inabot sa'yo?
149 ang in-order ko isang ano, tilapiyang ganyang kalaki oh.
149 lang? Grabe, ang laki niya na.
Dalawa, ganon.
Dalawang ganyan na. Ano ba yan?
Ganon siya, ganon siya, ganon. Kaya pag kinain mo, <laughs> ibang pagka-tilapia niya, matambok eh.
Nabubo ka ba yung tilapia na yan? <laughs>
Ganon siya. Kaya talagang masarap mamaya yan kainin.
Abangan natin guys yung mga in-order namin.
149 lang yun guys.
149 lang.
Kaya, saka dito ka guys, pupunta, wala kang ano, walang pila dito.
Dito ka na sa Vista Mall kakain. Aircon pa.
Aircon pa. Tapos kung gusto mo ng ano, gusto mo ng order, beer, lahat, nandun lang.
Napaka-convenient, no? Andiyan na pati alak.
Oo, gusto mo. Hindi ka napipila guys. Kisa doon, pupunta ka ng Jollibee lang yan naman eh, gastritis ka.
Pag sa Jollibee, masasarapan ka masyado dun.
Oh, mau-ulcer ka.
Ang sarap ng two-piece chicken dun eh.
Sa sobrang tagal ng ano, ang haba.
<laughs> Yung spicy.
Pero pag dito ka guys, the best.
Last day na pala bukas. Ako mag-Jollibee tayo bukas.
Ano bang araw ngayon, sir? Grabe yun ah. Dito ka lang makakita ng ano, yung 149, nasa mall ka kakain. May meat, may veggie, may drinks, may sabaw. Panalo.
Oo, kaya nga sa sunod yan, baka pag nakita nyo sa yung vlog na to eh, baka ano eh, pupunta kayo dito, marami na ngayon. Pipila na tayo.
Dumugin nyo. <laughs>
Kaya ano lang muna, kaya wag mo nyo na muna pagsasabi.
Secret muna.
Oh, secret muna natin yan ha.
Ito na yung food. Hinatid pa sa atin, nakakahiya naman. Para tayong bisita rito ah. Uy, gulay with. Dito ako sa underneath.
Yung turon, sir. Kanino yung turon?
<laughs> Ay, yung turon. Paghahatian namin yan lahat. Yung turon na yan.
May langka, yan may langka.
Meron pang kutsilyo?
Dati natin sa lima.
<laughs>
Kakat na lang po namin.
Joke lang.
<laughs> Oh, hindi, joke lang, joke lang.
Joke lang.
Baka nilawayan na eh.
Dinuruan niya eh.
Sir, complete order po.
Yo, pero pag ganon.
Ayan ang masarap oh.
<laughs> Ay, grabe.
Ano yun sa'yo, sir? Ano yan?
Tilapia na matambok.
Tilapia. Ito yun.
Matambok na tilapia.
Yan po guys, tapos na pong kumain. Kaya nagsiselfone na po yung mga bata. Guys, thank you guys.
Ano? Maghahanap na naman kami ng kasunod na kakainan guys.
Saan tayo?
Coffee naman guys.
Brother, thank you. Tapos na kami guys mag-lunch.
Guys, back to work na kami guys.
Back to work na.
12:45 na kasi.
Nakapag-tsaa na rin. Nakapag-lunch na.
Mabilis ang lunch lang guys.
Mabilisan lang, 30 minutes lang kami nag-lunch. So see you on our next vlog.
See you tomorrow. Ah, on Monday.